So, yun mga pre, ano, uh, si Baste nga po talaga ay um, hindi po pumunta sa Luneta at uh, naduwag po, naduwag. Nagyabang-yabang lang sa social media niya, sa mga interview niya, pero naduwag, no? And then sana, Baste, kung nagpakita ka lang kanina kay Carbonell, may kalalagyan ka talaga, no? Mga Ilocano nandoon kanina sa Luneta, inaabangan ka kasi manunood sila ng duelo, no? Ng uh, ninyo ni Carbonell, kaso hindi ka dumating. Nandun yung mga Ilocano. Ang iba, meron pang taga Visayas na bumiyahe, no? Na para lang masaksihan yung duelo. Meron pang mga taga Ilocos, Tarlac bumiyahe, nandyan din yung mga ano, yung mga uh, yung diyan sa Manila, no? Nagpunta sila doon. Nag-ikot-ikot sila, no? And then uh, wala pong Baste na nagpakita doon. Walang Baste, no? At um, yun na nga, no? Nakakalungkot kasi lalo pong nap- napahiya. Nakakalungkot sa side nila, no? Kasi lalong napahiya yung mga Duterte dito, mga Duterte, no? Kasi ang, ang iniisip kasi ng mga Pilipino, eh, matapang daw yung mga Duterte. Pero wala, nabahag yung buntot, di ba? Oo, eh yun naman yung pinapakita nila eh, kayabangan, matapang kuno sila, di ba? At hindi po matanggap ng kanilang mga ano, ng kanilang mga tangang supporter na hindi hindi napahiya sila eh. Di ba? Hindi nila matanggap 'yun. Kasi ang akala nila magpapakita si Baste. Akala ng mga tangang Duterte magpapakita si Baste, pero wala. Nagtago po, no, sa aparador si Baste. Ayun yung problema, di ba? O, at itong mga uh, mga tangang D D sheets na to, sinasabi nila na, eh bakit papapatulan yan si Carbonell, nababaliw na yan? Hmm? Hindi po, hindi naman si Carbonell yung naghamon eh. Tandaan nyo, si Digong yung naghamon. Ibig sabihin, pumunta lang si Carbonell sa Davao noon, hindi sumipot si Digong. Oo. Hindi po sumipot si Digong. Ngayon, sino yung baliw? Sige nga, si, ba, si Digong yung naghamon? 'Di ba? Kaya ito, ito, ito ah, masasabi ko sa inyo. Lalo pong napahiya ang mga Duterte dito. Hindi lang po mga Duterte. Hindi lang po mga Duterte. Pati po yung mga supporter nila. Kasi ang, ang inaakala po kasi ng mga sumusuporta sa kanila, matapang talaga yung mga Duterte. Pero wala. Ampaw. So ito po ha, papakita ko po sa inyo yung video ng pagpunta ni Carbonell dyan sa uh, Luneta, no? At andyan kanina si Carbonell. At maraming mga vlogger din nandun. Hindi lang po mga supporter, no? Marami din po mga vlogger. So ito po, panoorin po natin ito.
Maaga pa, no? Galing pa ng Mindanao. Oo. Galing pa Mindanao. Kanya naman talaga na ang pagpunta niya rito talagang uh, inaaga niya.
Ano, galing pa Mindanao?
Talaga hinintay niyo rin talaga tayo.
Nyo, mga Duterte, putang ina nyo.
Hinintay niyo rin talaga.
Si Romel, nagmura-mura doon sa gilid, oh.
Ibig sabihin talaga na susubaybay rin kayo kay Carbonell.
Putang
Ah, oo, lahat
nagmura-mura doon sa gilid, oh.
Carbonell, si Esguerra, si sino pa? Lahat ng laban sa ano, sa masama. Ah, ano masasabi niyo po ngayon sa mga Duterte na bakit nasa Ay, nasa
Ayan, ayan. Ate tayo kaunti.
Ano yung sinasabi po nila na
Brown out kasi ngayon eh, kaya inopen ko yung bintana namin.
ano ba yun?
Brown out. Kaya nga, pansin nyo, wala tayong live.
Tama, tama. Mga tao.
Ayan si Carbonell, oh.
Sa Palawan ba mo?
Ayan, oh.
Sino?
Oh.
Ah, wala naman daw.
Oh, ayan, oh.
Grabe, no? Oh, wala eh. Ay, wala talaga. Wala nga daw, sabi nga daw, wala nga daw bayag ang uh, ang uh, dating uh, mga Duterte.
Ewan ko, baka si Sara may bayag, ha?
Sabi yan, naku po. Wala daw isang salita. Kasi ano ang sinasabi niyo? Kung salita lang, wala naman sa gawa. O ngayon, nandito na ho sila.
Oh. Oh, tama, tama.
Andito na yung aking
Puro lang salita, wala sa gawa. 'Di ba? Yan po ang tatak ng mga Duterte. Hanggang salita. Matapang kayo? Dapat kanina pa lang nagpakita na kayo, 'di ba? Yung mga supporter ninyo nagtapang-tapangan din, wala din naman dun sa ano, sa Luneta. Oh. Eh dapat pakita kayo doon. Sumigaw kayo doon. Oh, ako, Duterte supporter ako. O di magkakaalaman, magkakahamunan. 'Di ba? Pero wala eh. Bakla, bayot ang mga Duterte supporter. Bukod sa mababaho na kayo, 'di ba? Bak bayot pa kayo, bakla pa kayo. Oh, yan yun. Yan po ang tatak ng mga Duterte. Amoy tae, 'di ba? Ang babaho nyo. Yan po ang totoo diyan. 'Di ba? So nakakahiya, nakakahiya itong mga uh, Duterte na to, no? Eh, si Carbonell pagala-gala na lang dun eh. 'Di ba nag-aantay? Asan kayo? Mga Duterte. Yan yung problema eh. Hangang-hanga yung mga tanga na ganun daw kalakas yung mga Duterte. Asan yung lakas? Saan yung hinugot yung lakas? Saan? Hindi namin maramdaman. Kasi kung malakas siya, magpapakita siya. Si Bato hinamon. Si Digong hinamon. Kahit naka-wheelchair, pwede ka namang mag-duelo eh. Kahit naka-wheelchair ka eh. Oh. Lahat na hinamon. Si Bong Go hinamon. May nagpakita ba doon?
Tapos sasabihin ng mga supporter nila, ah, hindi na, nasiraan na yan ng ulo. Oo. Kasi matanda na daw. Oh, 'di ba? Si Digong nga yung unang naghamon eh. Eh di si Digong yung unang siraulo. Kasi bakit? Hindi siya tumupad sa usapan or sa hamon. Hindi niya tinupad mismo yung mga pinagsasabi niya. Siya yung umatras, siya yung umayaw. Diyan sa Davao mismo ah. Noon. Ngayon, nagalit ulit si Carbonell kasi bobombahin yung Ilocos Norte. 'Di ba? Tamang katangahan yan. Bobombahin daw kapag nakabalik sa Malacanang. Hmm. Eh, pat, kung nagpunta kanina si Baste diyan sa Luneta, malamang bugbog sarado po. Kasi hindi naman po natin makukontrol yung mga galit ng mga Ilocano. Ay siyempre, uh, bakit mo nga naman bobombahin yung lugar nila? Napaka, napaka-peaceful ng lugar nila tapos bobombahin mo. Magkakalat ka ng baho mo, ng kataihan mo. Diba? Ayun yung problema sa'yo, Baste. O yung hamon ko naman, yung kagatin mo, Baste. Naghahamon ako sa'yo, magsusuntukan tayo sa loob ng ring. Sports, may referee. Para naman makahinga-hinga ka. Ha? Sa loob tayo ng ring, Baste. Hmm. Ito, hindi patayan po ito, ah. Sports po ito, ah. Ako ay naghahamon kay Baste. Suntukan sa loob ng ring. Oh. Dudurugin ko yung mukha mo sa loob ng ring. Oh, makikita mo yung email ko doon. So, kita kits. Mag-email ka lang, walang problema. Magkakaalaman tayo, Baste. Diba? Ito po hindi kayabangan ito, ah. Eh kung nayayabangan kayo sa akin, edi ako na yung pinakamayabang sa buong mundo. Eh di talo ko na si Baste. <laughs> Diba? Kung tingin nyo mayabang ako. Pero ako, hindi po ito pagyayabang. Ito po, sports po yung gagawin natin. Oo, sports lang. Walang personalan. Diba? Oo, ganun lang. Sus Mariusip. Eh kung mabugbog ako eh, di bubugbugin ko rin siya. Ganun lang naman eh. Eh, pero sisiguraduhin ko yung tatamaan talaga yung bunganga niya. Diba? Yung bunganga mo talaga basta yung tatamaan ko. Kasi nandyan, dyan lumalabas yung kayabangan. Diba? O, ito pa, tuloy natin.
Naghamon pa, nandito. Maaga pa rito, mga lodi, no? Maaga pa. Okay. Oh. Dalawang ba? Dalawang magazine eh. Ah? Oh, hindi pwede ko sabihin si No?
Andito siguro mas maganda.
Dito nyo naman yung mga hamon.
Lang, ayusin natin.
Bakit mga Duterte na wala rito?
Yan.
Makadidilig yan. Oh, tanggol nyo yung inyong uh, ano, ang uh, Duterte nyo, mga lodi.
Biglang umilaw eh. O, ayan.
Ilaban nyo naman. Ay, sinasabihan kayo ng mga amo nyo dahil wala daw. Ba yan? Totoo ba yun? Anong oras na ba? Oh, pakita nyo.
O, ayan si Carbonell ah.
Paglaban niyo, paglaban niyo. Kaya rin yung pinag-ano mong natin China. Gobyerno nag-gumano na si Marcos, lumaban na.
I think asawa po ito ni Carbonell yata, yung may hawak ng camera.
nine oh three, nine oh three na.
O, nine oh three na. Wala si Baste kanina. Sus Mariusip ang Baste. Naduwag na, naduwag. Hmm. So, ang sabi ng mga tanga, ang depensa ng mga tangang D D sheets, ang depensa po nila, hindi daw pumapatol si Baste sa mga ganyan. Bakit hindi papatol? Dahil duwag, naduduwag, okay? Akala ko ba tunay na lalaki yan? Pero anong ginagawa niya? O, ang tunay na lalaki kumakasa. Lalo na sa duelo. Kasi, syempre, karangalan yan eh. Karangalan ng pamilya yung nakataya eh. O ngayon, hindi ka kumasa, pahiya ka. Diba? Pahiya ka ngayon, Baste. Bastos Duterte. O. Yan ang mayor ng Davao. Hinahamon. Naduwag. O. Kaya kayong mga D D sheets kayo, wag na kayo mag-comment ng ano, kung ano-anong katangahan dyan. Kasi kahit ano pang comment ninyo, no? Kayo-kayo lang din ang mabubuisit. O sinasabi ninyo, eh, hindi lang, iniinis lang kayo ni Baste, eh, hindi kayo pinuntahan. Yung mga ganyang katuwiran, yung mga ganyang klaseng depensa, mababaw. Ba't di nyo na lang aminin na nababakla si Baste? Aminin nyo na lang, huwag nyo nang paikot-ikutin pa yung salita. Huwag nang magtanga-tangahan pa. Ang bobobo nyo eh. Diba? Aminin nyo kung ano yung nakikita nyo. Kung ramdam nyo na naduduwag si Baste, aminin nyo. Bakit mag, bakit didepensahan nyo yung mali? Diba? Kasi mapa, mapapahiya lang din kayo. Oh, ang hirap kayang depensahan yung mali. Oh, madadamay kayo sa kahihiyan, sa totoo lang. Oh. Ano na ngayon, mga Dutais? Dutais supporter. Oh, ano, mag-comment kayo dito sa video na to. Welcome lahat. Oh, comment kayo. Kasi lahat ng mga comment ninyo, wala yan, walay. Susunugin po natin yan. 'Di ba? Oo. Ah, kaya ako, hindi po ako kumakampi sa mga ano, sa mga sinungaling na tao. Ah, uh, kurakot, 'di ba? Hindi po ako kumakampi diyan kasi po ma- masisira po yung pangalan ko. Oo, 'di ba? Ta- tanungin naman ng iba, uh, sasabihin naman ng iba sa akin, "Wow, pangalan mo." Yes, pangalan ko. Masisira. Oh. Kasi yung pangalan ko malinis, yung pangalan ng mga dutae, ano? Oh. Madudumi. Madumi, 'di ba? So hindi ko po itataya yung ano ko, yung pangalan ko diyan sa mga ganyang kalukuhan nila, 'di ba? Remember, ang tingin ko sa mga Duterte, dumi lang. 'Di ba? Dumi. Oh, hindi kami magka-level niyan. Hindi kami magka-level kasi kami matitino eh. Ako matino. Oo.
Pero sila, matino ba? Patraidor nga yan eh. Pag umaatake eh, di ba? Tingnan mo yung Pangulo natin ngayon. Oh, oh, yung kampo nila ang sumisira sa ating mahal na Pangulo. Dahil sa kanilang mga kagagahan, kabubuhan, katarantaduhan, may sariling interest. Yung isa dyan na bobong vice president, gustong makabalik, gustong maging president. Kapal naman ang muka. Mahiya ka naman. Oy, vice president, manalamin ka muna, huwag kay utok. Oo. Ay sig ano, huwag kang mag-ambisyon ng ganyan. Napakataas ng pangarap mo. 'Di ba? Sobra naman. Napakataas ng pangarap nitong babae na to. Oh, hindi ka nararapat na maging presidente ng Pilipinas. O may binabagyo nga dito, may binabaha, eh, wala kang ang pakialam. Eh dapat ikaw yung inanod ng baha. 'Di ba? Yun po yun. Uh, pasensya na po kung nakakapagsalita tayo ng uh, ganito. Kasi deserve naman nila eh. Oo, deserve po nila. Ang kakapal na mukha eh. Oh, ano kayo ngayon? Pinuntahan kayo sa Luneta, wala kayo. 'Di ba? Ang yayabang nyo kasi. Oh, magyabang pa kayo. Sige lang, araw-arawin nyo yung kayabangan nyo. Ang sabi nyo noon, sasampalin nyo. Sasampalin mo Baste si Torre. Pero nung nagkita kayo dyan sa hearing sa Davao, sa Senado, hindi ka makaimik. After mong magsalita, oh, eh, uwi. 'Di ba? Hindi ka makatingin sa mata ni Torre. Natakot ka, naduwag ka. 'Di ba? Matapang ka lang sa salita. O ako na ako yung naghahamon ha. Naghahamon po ako. Sports naman to eh. O, suntukan kami sa loob ng ring pero sisiguraduhin ko tatamaan ko talaga yung nguso nito. O, sige Baste, kasahan mo dali para masit natin. May email account po ako ha. Mag-email lang po kayo sa email ko. Diyan sa description, nandyan po yung email ko. Email nyo lang ako. Okay? Ah, uh, Baste, wag na si Digong, matanda na yan eh. Kawawa lang yan sa akin, di ba? Ikaw, anak ka eh. Oh, anak ka ng tatay mo, syempre. <laughs> Natural, anak ka ng tatay mo, di ba? Oh, so ang tanong, papalag ba? Hindi mo pinalagan si Carbonell dahil natakot ka para sa buhay mo? Wala naman silbi yung buhay mo eh. Eh dapat isinugal mo na. Di ba? Karangalan yan eh. O ano? Ito yung tatatak sa buong bansa ngayon, sa isipan ng tao. Digong, hinamon ni, naghamon si Digong kay Carbonell, pinalagan ni Carbonell, hindi pumalag si Digong. Tumakbo si Digong. Nakatatak na yun sa isipan ng mga tao. Ngayon, may bago. Baste, hindi nakipagkita sa duelo, hindi sumipot sa duelo dahil natakot para sa kanyang buhay. Oh, tatatak na yan sa isipan ng mga tao. Yung kayabangan kasi, mahirap eh, di ba? Okay lang naman magsasalita ka ng ganyan kung ikaw yung nasa tama. Pero yung magyayabang ka, hindi mo naman kayang gawin, Kawawa ka, Baste. Maniwala ka sa akin. Pagbaba mo ng pagka-mayor at maging normal na ano ka na lang, kawawa ka talaga. Katulad ng tatay mo. Si Sara ganun din, si Pulong ganun din. Kawawa talaga kayo. Ako na yung naawa sa inyo. Iniisip ko pa lang kung saan kayo pupulutin talaga. May paglalagyan talaga kayo. Kasi alam ko may mga kaso kayo eh. Alam ko may mga naghahanda sa inyo para kasuhan kayo eh. 'Di ba? So, yun yung problema eh. Yun yung problema sa mga taong ito eh, di ba? Inuna yung kayabangan. So, anyway, guys, uh, at least nakita na natin na uh, buti pa ngayon totoong bakla, no? Matapang. Pero ito sila, ewan ko lang, di ba? So, yun lang muna mga pre yung ating video ngayon at uh, pasensya na, wala tayong live kasi brown out kanina. Ayan, biglang ilaw naman, di ba? So, eto na, nakapag-record na tayo eh. So, upload na lang muna tayo. So, bukas uh, may live po tayo, abangan nyo po yan. At huwag kalimutang mag-like sa ating video ngayon, huwag kalimutang mag-share, ayan, like, share, and subscribe. Sa mga bago nating subscriber, maraming maraming salamat po. Ayan na. So, yun guys, uh, hanggang dito lang muna yung ating video. Ingat-ingat guys. Ingat po kayo. Babush. Bye-bye.